Yun, thank you Lord. Syempre meron tayo nasa man catering ngayon at syempre nagpapasalamat tayo at naisama niya nga tayo sa isang event dyan sa may C U. Maraming maraming salamat kay Boss Marwin Crisostomo sa mga nangangailangan dyan ng catering sa lahat ng klase ng okasyon. P M nyo lang po sila. At saka syempre may nakasama rin tayo na si Boss Jesse, yan, isa sa food and beverage. At saka syempre ang Alpha Lights and Sounds, P M nyo rin po sila at saka like po natin yung kanilang mga page para kahit papano pag kailangan nyo sa mga event ay lapit lang din po kayo sa kanila. At saka syempre kasama rin dito ang uh, beejam Band Equipments. Sila yung rumenta sa atin at nagpapalo na rin tayo dyan para nag-drums papawis na rin tayo ng konti dyan. At dahil medyo matagal-tagal nga yung aming paghihintay, eh ganyan nga, nag-ingay-ingay muna tayo dyan. At muli, maraming maraming salamat sa mga nakasama natin ngayong araw. At ito, syempre, umpisa natin ito sa isang mabilisan traffic na naman. Kahit saan talaga traffic. At nandito na tayo sa mabilisan lang yan. At maulan na araw, nasa C E U na Malolos na tayo. Tama ba? Tama, C E U Malolos. At saka yan na nga tayo. At nakikita nyo naman, maputik-putik at talagang kahit papano naman, eh safe naman yung gamit natin, hindi, hindi nabasa. At yun, kasama natin itong mga bata na ito, sila, sila Bok, yan, si Patrick, at saka si Jimwell. Para kahit papano nga, eh, nalilibang-libang sila, mga nakakalaro natin sa basketball. Yan. Ngayon, tinuturo-turuan natin sa pagse-set up, set up. At minsan nakakasama-kasama rin natin sa mga paghahakot yung mga solid yung bata yan. At eh, syempre, ito na naman yung video ko kanina na nag-drum solo tayo ng konti, isang manipisan lang yan at napakasarap din talagang mag-drums, talagang mag-ingay lang ng mag-ingay. At ngayon ko lang ulit napalo yung drum set na yan dahil iba yung drum set na pinagamit ko araw-araw. Ito yung pinagagamit natin pag nasa labas ng event. Pero solid yung mga cymbals niya, no? Mga nakas-, naka-save yan, tsaka naka-seal dyan yan. Kaya sa mga tropa natin na kailangan ng band equipments para sa inyong mga jamming, P M lang po kayo sa Medium Lights and Sounds. Pero band equipments ang ipopromote natin nito kasi nga may mga nakasama tayo ng Lights and Sounds ngayon. P M nyo ang Alpha Lights and Sounds at saka syempre yung si Sir Marwin, uh, si Marwin Crisostomo, syempre sa sa Catering ha, huwag nyo kakalimutan yan. Napaka-solid niya, napakadaling kausap niya, napakadaling lapitan yan. At napakaganda at elegante ang mga nakita nyo na makikita nyo naman yung kanilang pagpe-present. Medyo konti lang yung tao rito pero parang two hundred din yan na, na cater nila, na napakain nila, napaka-solid, nakita nyo naman. At saka yun, ah, pamangkin niya pala ni Pastor Obet yan, si Pastor Obet. Itong si Marwin, bata pa to, nakakasama na namin to sa church. Nagulat lang ako, nag-P M kami na para, uy, ano, kaso hindi ko pa nga siya matandaan nun. Hanggang naalala ko yung apelyido na Crisostomo, pamangkin niya pala siya, palamangkin nga pala siya ng natirang kong pastor sa Laguna na si Pastor Obet. Shoutout dyan sa family ni Pastor Obet. Napaka-solid na na pastor yung napakabait. Talagang kinalinga kami nung nagawi kami Laguna, nung natira ako ng Laguna. At talagang pumasok din ako sa kanila para sa calibration yun. May trabaho sila sa calibration. Parang gano'n. Basta yun, saludo ako na naging thankful ako na na nagkaroon kami ugnayan ulit ni Boss Marwin. At ang katropa namin dati, yung kuya niya, uh, na nakakasama namin doon sa church. At ito nga, nasira na naman ni Bok Yuisa. Marami talagang sinisira ito. Noong nakarang araw, yung cellphone ko nasira niya, yung upuan. Ngayon naman, ito naman parang panulak-nulak natin nun. Tsaka ito nga, syempre mag-i-start na ng konti yung program. Medyo mahaba-haba rin to, twelve minutes din yata. Pero maraming maraming salamat talaga sa kumukuha sa atin. At ngayon ay Berman, sa mga nangailangan ng catering dyan, P M nyo lang po yung page nila o yung mismong Facebook nila. Mamaya makikita nyo po dyan, Marwin Crisostomo, tsaka kay Sir Jesse, at tsaka syempre sa Alpha Lights and Sound. Ngayon, syempre tulong-tulungan tayo rito dahil December, hahataw at hahataw dyan. Kaya sa mga nangailangan ng mga services dyan, P M nyo lang po sila para kahit papaano ay magkatulong-tulungan tayo. At nakikita nyo naman yung pagpe-present, nakikita nyo naman yung gamit nila. Boss Marwin, napaka-solid, napaka-presentable talaga. At napakasarap ng pagkain, solid, walang halong biro. Mga bata yan, na mga bata lang yung parang customer nila, pero pang, pang special talaga yung pinakain nila. Napakasasarap talaga ng luto. Kaya saludo kami kay Boss Jesse.
Sarap ng foods ah. Shoutout daw kay Ronron, sabi ni ano pa nga to, ni Jimuel.
At yun, tapos na yung pag-award sa mga nanalo dyan at tapos na rin ang food trip. Mamaya makikita niyo mga solid na tugtugan ng banda. Kaya naman tayo nandiyan dahil may tutugtog nga na banda at napaka-solid talaga. Dahil iilang kanta lang pero napasaya nila yung mga crowd. Kaysa naman napakadami nga kanta pero tulala lang yung crowd. Basta napakagagaling ng mga bata na yun. At medyo maingay lang ng mga sound check pero nung nag-perform na, naging maganda naman yung performance nila at naging solid. Mapapanood nyo rito. Tingnan nyo na lang, i-like nyo na lang.
Eto, eto. Suportahan nyo M C eh, Events. Uh, Marwin Crisostomo.
At yun, muli maraming maraming salamat. Pagpalaan ka, Boss Marwin Crisostomo. Naway, next time magkasama-sama tayo. At ito, uwi na syempre. Isang mabilisan lang to. At nag-check ako ng bag ko, nawawala yung wallet ko. Buti na lang binalikan namin. At ito nga ang nakapulot, kinontak nung nakapulot. Basta yun. At papunta na silang uh, Calumpit niyan. Buti na lang nag-abot kami. At yun, maraming maraming salamat muli kay Boss Marwin Crisostomo Event Rental siya. Pag kailangan nyo ng masarap na pools at saka um, eleganteng setup, kontakin nyo lang yung team nila. At saka syempre, saludo rin tayo sa Alpha Lights and Sounds. Maraming maraming salamat mga boss. At saka next time ulit. Sumayin nyo kapayapaan, peace with you. God bless.